Tuluyan nang iniwaksi ng labing tatlong biktima ng terrorist ideology ang kanilang armadong pakikibaka at pinili ang mas maayos at mapayapang pamumuhay. Ang mga naturang individual ay mga kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa B I F F, Karyalan at Bungkos Faction at pawang mga residente ng Datu Saudi, Raja Bayan, Datu Unsay, Sharif Saidona, Datu Hofer, Datu Abdullah Sangki at Mama Sapano, pawang mga nasa Maguindanao del Sur. Kaakibat ang kanilang pagsuko ay ang pagsalong nila ng kanilang mga matataas na kalibre ng armas tulad ng grenade launcher, R P G, Arms Corps shotgun, M one Garand rifle, Barrett rifles, mga magazine at mga bala. Tinanggap naman sila ng first Brigade Combat Team sa pangunguna ng kanilang commander na si Brigadier General Ludovic Ginid at iprenisita sila sa mga municipal social workers at ilang L G U officials. Nagpapasalamat naman ang general sa suporta ng kanilang mga partners sa L G U at counterparts nila sa P N P dahil sa suporta at pagsisikap na mabigyang pag-asa ang mga naligaw ng landas at biktima ng kahirapan. Gayon din ang kanyang pasasalamat sa mga nagbalik loob na individual dahil tinanggap nila ang hamon nito na maging kaakibat sa pagpapalaganap ng kapayapaan sa Central Mindanao. At yan ang report. Kasama mo sa D X M Y, R M N Cotabato, reaching millions nationwide and worldwide for seventy years, Radyoman Roy Holgado, Tatak R M N.